Hi mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Galvin, ang tanong niya ay, matagal daw ba akong sabihin na lang natin na magkaroon ng puti? Ano daw ang palatandaan na nandun na ako? Ano ba yung mga pinagsasabi natin, no? So sana naiintindihan nyo. So, interesado ka bang malaman kung ano yung ibibigay kong palatandaan? So, sasagutin natin yan. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Ang sagot ko dyan ay kapag halimbawang nasa loob ng kinimperot ko yung inyo tapos nararamdaman yung hindi na kayo makadaan at paliit ng paliit yung daanan, yun na po yun. At kapag ka ayaw ko kayong huminto sa inyong ginagawa. So sana sagot ko ng tama ang iyong tanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching and see you on my next vlog.